Magandang araw, mga kabikir. Ang i-share ko sa inyo ngayon itong Kingroll bread. Lutuin ko sa kaldero para maipakita ko rin sa inyo, mga kabikir, na ang kaldero pwede din lutuan ng tinapay. Panoorin ang video. Madaling gawin lang ito, mga kabikir. Panoorin nyo, ito yung mga ingredients. 1 cup third class flour, 1 cup bread flour, 1/4 cup sugar. Ang yeast natin 1/2 teaspoon. Maglagay din tayo ng 1 teaspoon baking powder, 1/2 teaspoon salt, kunting yellow food coloring. Optional to, mga kabikir, pwede lagyan, pwede hindi. 1/2 cup water. Haluin lang, tunawin yung sugar at saka asin. Pagkatapos lagyan natin 1/8 cup shortening, haluin lang. Mga kabikir, 5 minutes ko itong mix. Mano-mano, mga kabikir. Pero kapag ka may dough roller kayo o dough mixer, madali lang itong i-mix, mga kabikir. Pagkatapos ko nitong ma-mix, pinutol ko ito at ang putol ko, mga kabikir, ay 20 grams. Pagkatapos ko namang maputol, pinigura ko. Ganito, mga kabikir. Ganito lang ang pagpigura, oh. Medyo matulis ang pagkatapos kong mapigura lahat, niroll ko na, mga kabikir. Ang pag-roll madali lang. Ganito lang, oh, ilapad lang natin. Pagkatapos natin ilapad, i-roll mula doon sa malaki hanggang sa maliit na parte. Ganito lang, mga kabikir, kadali ang pag-roll ng Kingroll bread. Pagkatapos kong maipigura lahat, pinapaalsa ko ng 30 minutes bago ko niluto sa kaldero, mga kabikir. Ang ginawa kong patungan, hulmahan ng torta, ang ginawa kong patungan sa aking nilagyan ng tinapay. Katamtamang apoy lang, mga kabikir, 30 to 35 minutes. Naluto ito, mga kabikir, 30 minutes. Ito, mga kabikir, luto na ito. Pero binaliktad ko pa rin para mapula yung kabila din, mga kabikir, yung sa taas banda. Parang oven din, mga kabikir, ang luto sa kaldero. Mula naman sa pagbaliktad, 2 minutes, hinango ko na, mga kabikir. Ito na, luto na ang ating Kingroll bread. Mga kabikir, subukan niyo ito kung may malaki kayong kaldero, marami din ang laman. Mga kabikir, sana nagustuhan niyo ang recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Ang simpleng Kingroll bread na niluto natin sa kaldero. Mga kabikir, abangan niyo pa ang iba ko pa mga recipe. Mga recipe na pwede nating gamitin sa negosyo, pwede rin pang merienda, mga kabikir. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panunood. God bless sa ating lahat, mga kabikir.